Ito nga pala yung mga kaganapan namin ng nanay ko tuwing umaga. Nagsaing kami, tapos ito ilalaga lang namin ng konti yung mga tira naming gulay kagabi. Habang nagiinit at nagluluto yung nanay ko, ako naman ito tamang exercise lang para yung mga nerves nerves ko at mga muscle muscle ko sa mga legs ay bumalik na dahil after operation nga ay masyadong sitaw at puso ng saging tirit namin sa kare-kare. Tapos meron ako ditong burong isda, di ko alam kung alam nyo yan. And meron din akong bagoong. Ayan, sabay kami ng nanay kong kakain dahil nga ito alas 8, iinom naman ako ng mga gamot ko. Bandang alas 10 nga nito, ito dumalaw naman sa akin yung pinsan kong si Miko na taga Montalban. Piniflex niya nga yung muscle niya. Ano daw ang exercise ko. Ito naman si Sarah May. Ayan, tamang gising na lang din siya. At ito ang mama ni Sarah May kumakain ng Don Benito's Peach Peachy. Bandang tanghali na nito mga mare. At ito ang aming ulam, sinigang sa hipon. Favorite yan ng aking kapatid yung nakapula. Tara, samahan nyo kaming kumain. Di ko na alam kung saan nakakarating tong mga videos ko mga mare, kaya i-comment nyo kung saan location nyo para ma-shoutout ko naman kayo dyan. Sarap ng sinigang, ang daming gulay. Siyempre ang rice natin ay onti-onti lang. Yan yung kapatid ko na favorite ang hipon. Ito naman, bandang alas 4, nagdatingan naman yung mga pinsan ko. Ayan yung kambal ng nanay ko. O, diba? Ito naman si Macy, ang isa pa naming nursing. Di ko alam na pupunta sila. Ayan, at nag-order na nga lang sila ng pizza. Yun lang muna mga mare. Salamat sa panonood.